Mga Marites, blind items ba ang hanap nyo? Pwes, talasan ng inyong isipan at pagganahin ang inyong pagiging legit Marites. Dahil heto na ang segment na kinahuhumalingan at pilit na hinula ng Daho!
Daho!
Hashtag na tayo!
Oh, daho na!
Ayan na, ayan na po.
Hashtag ang una ay Shook!
Ay, Buhay Hari!
Buhay hari.
BuhayHari.
Grabe, sino yan?
Ay, marami maiinggit dito
Buti pa siya.
Senyor.
sa dating kilalang-kilalang hunk actor na medyo nasa ibang field na. Pero may mga
Anong field?
Ay.
paano paminsan-minsan.
Central Field of Luzon?
Yeah. Paminsan-minsan tumatanggap pa rin ng project para daw maramdaman na ayan pa rin siya, actor pa rin siya.
Oh.
Oh, yun na nga, ayan dami.
Aktor? Inom muna ako.
Ang ganda ng reaction ni Dean actor kasi yung mga kasapanabayan talaga naman niya, with all due respect at fairness, lahat sila naging award-winning actors na.
Actually.
Yung mga kasabayan niya sa isang group.
Tama ba sinasabi ko?
Oo, tama.
Oo.
So yan, Buhay
Okay.
Clue. Clue ang kanyang reaksyon.
Hari.
Yes.
BuhayHari kasi ito pala ay talagang nagkamal ng sandamakmak na mga
Aba,
Grabe
dolyares.
sandamakmak ah.
naman yung nagkamal.
Nagkamal. Kasi may mga properties siya abroad.
Okay.
Oh.
Diba? Kasi na-involve siya at involve siya sa pangapanahon na ito sa isang, hindi na siya cougar, lola. <laughs>
<laughs>
Pag cougar, mga 40, 50, di ba?
Totoo?
Eh paglampas ng 50, di lola na.
Hoy, in real life, lola talaga.
Oo, di ba?
Lola, oo nga.
Na
May picture.
Oo.
nagmana, na naasawa pala ito ng isang napakataas ang posisyon sa armed forces doon sa ibang bansa.
Ay! Ay!
Sa ibang bansa.
Ay nagmana ng kamal-kamal din na ano, kasi magaling din itong lola na ito pala.
So,
Magaling saan?
Negosyanteng, magaling sa pagninegosyo, paghawak ng pera.
Okay. Oh.
Eh nakilala nito ni ano, hunk actor dati, nasabi mo nga, actor, o di ba?
<clears throat>
alam,
And sila ngayon ang emote. Kasi itong nagbubuhay hari siya in all fairness. Ang dami niyang properties dito sa ano. Sa mga kabatch nga niya, siya lang yung wala pang anak eh. Kung tutuusin mo, yung mga lahat ng kabatch niya na talagang sumikat lahat, may mga anak na, may mga ganito na, mga binata na nga yung ibang anak eh, di ba?
oo nga, no? Eh, paano magkakaanak? Mukhang hindi na carry magkaanak ng mga ginojowa.
Oo nga, di ba? At maliwala ka, lahat ng mga ginujowa niya talagang mga ano, top ano, mga high profile.
Balita ko nga.
Di ba?
Basta ang alam ko, isa yan sa talent niya.
Social. Talent niya.
Talent yan!
Talagang hindi siya actor, no? <laughs> Ang sarap lang. Kasi natutuwa ako dahil, I mean, di ba? Sana nakakatulong siya sa mga dapat niyang tinutulungan.
Sana, sana, di ba?
Actually, naging close din sa akin yan noong unang panahon eh.
Pero wala silang post nung girl.
Wow, hindi talaga. Hindi siya nag-ano, ganun siya kano.
Wala tayong tahimik talaga.
Kasi magugulat ka na lang. Milyones na dolyares ang kanyang ano. Pero paminsan-minsan lumalabas pa siya sa mga project.
Oo, alam ko na interview ko pa to dun sa huli niyang ano, series.
Parang feeling ko nga nakasama mo ba siya sa isang series eh.
Yes!
Ang ganda ng clue ko? Oh, di ba?
Yes!
<laughs>
Dahil dyan, Lolita de Dios Katsuki ng Japan, alam mo na.
Lolita! Lolita!
Hindi daw siya nakapanood nung live kasi busy siya.
Oh,
Ito
Kaya sabi ko sa
sa
naman, no?
susunod.
Tuesday.
Yes. At si Ate Jackie La Chica dyan sa Sydney, Australia, si Joy Yang sa New Jersey, si Jeric De Lucientos at saka si Roger Esmer sa Connecticut, at ang lahat ng kapwa ko Uragon, Luzon, Visayas, Mindanao, Doktora Jessica D ng Ideal Vision, Doctors J and Sheila Ricasata ng Faces and Curves. O, di ba saan ka pa mga kapwa Uragon? Diyos, maray na bagi po sa Induga Boss. Mabuhay! O.
Huha.
Next!
Next?
Ang ganda no. Oo nga.
Ano, bawal ba next?
Oh, close-closean ko yan.
Susunod.
O, sino na?
Ay, akin pala yung susunod.
UkayPride.
<laughs> Akin pala yan. Eto nga, ugali na ng komedyante to. Babaeng komedyante, di ba? Na mamili-mili sa ukay. Inayos lang niya, pinapaganda, chuchu-chuchu. Eh tapos, nagkaroon, naging bahagi siya ng daily show. Siyempre, kailangan maraming damit ang kailangan araw-araw, palit-palit ka. So, naging matulungin ang ukay-ukay sa kanya. Ginamit niya ang ukay-ukay upang makabili ng mga damit. So, ginagamit niya to. Tapos, siyempre, pag ginamit niya, siyempre, maporma rin to komedyante to. Niloloko siya, no, ano, binabati yung ganda ng damit, ganda ng damit mo. Sabi niya, ukay-ukay lang to.
Mm.
Ay, maniwala. Tama ba?
Tama.
Oh, at least, di ba?
<laughs> Ay, paniwala na makasama.
Mm.
Eh, so yung pwes, ay maniwala. Pinanindigan ng komedyanteng to ang pagsuot ng ukay-ukay, siya na ngayon ng UkayPride.
Tama.
Wow. At
Oh.
Wow.
least hindi siya nagpe-pretend.
Diba?
Oo.
Oh.
Correct.
Sarap naman din, no?
Ano yan?
Ay,
Mm-mm.
Ay, hindi ako ka ano.
hindi, hindi, hindi.
Ay, nahulaan na namin.
Oh, alam na namin, Diego, minus ka na na.
Mm-mm.
Inom muna ako, ha.
Pero alam mo, nakakatuwa, ano, hanggang tinanggap na niya na siya yon at kahit sinabi niya yung totoo, ayaw paniwalaan, ano.
Kasi nga may,
Eh siguro ang galing niya magdala.
Correct.
Correct.
Nasa nagdadala.
di ba?
At saka at least hindi siya yung nagpe-pretend na, ay hindi, ano to ha, or
Brand new to, no?
Branded. O hindi, ang dami kayang mga magagandang finds talaga sa
Branded to, no?
basta
Oh, pag
ukay.
magaling ka maghanap.
tiyaga ka lang, di ba? Diba, thank you, Togang, di ba?
Hindi ako magaling.
Yeah.
Okay, so happy birthday, Jeng, of One Freedom Society. Maraming salamat po. Yun lang.
Ay, antipid.
Ang tipid. Wala yung mga ano, mga Freedom Girls.
<laughs> Wala kasi, di ba dapat, wala, ano yung live, pag live.
Ah, pag-live.
Ay.
Nanonood sila ng live.
Okay.
Okay. Yun lang po.
Next!
Ang ganda din niya.
Di mo
Di mo
Di mo akalain.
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 Ay, akin yan.
Parang kanta naman yun.
Oh, tama, tama.
Oo nga. Di mo.
Ah, basta.
Oh.
Okay.
Hashtag di mo akalain. O, eto na. Kwento sa akin to ng dati niyang katrabaho, dati niyang kasamahan. Oo, na parang itong si aktor, oo, itong si aktor daw ay hindi mo aakalain na sa kanila, siya pa yung masasangkot sa ganitong klase ng eksena between the director ng isang programa.
Ano klaseng eksena?
Umabot daw sa punto na talagang sa set nila, harap-harapan daw with the other artistas, nagsigawan to the point na may murahang naganap at umabot pa sa nagkatulakan sila mismo ng director.
Oh.
Oh.
Physical?
Yes, nagkapisikalan.
I hate
I hate violence.
I hate violence.
Oo.
Correct.
Late ako, ha?
Series ba ito? Live show or what?
Oo.
Parang live show siya, oo.
Ah, okay, okay.
Tapos parang ang eksenang naganap after nun mismo, hindi na nakita itong si actor doon sa nasabing programa.
Hmm.
Ah, chinugi na.
Oo, parang dalawa kasi to, dalawa yung klase ng programa. Merong mainstream, meron ding online. Tapos parang doon sa online, doon na siya hindi napanood after nung insidenteng ito.
Ah.
Kasi daw matindi daw talaga na parang to the point sila mismong mga artistang nakakita, nagulat sila na hindi ko akalain na magagawa niya to na talagang with murahan, taasan ng boses, at ang pinakamatindi yung tulakan with the director.
Tulakan. Ano bang ginawa kasi? Anong issue?
Tinanong ko din, sabi ko baka naman may nag-trigger sa kanya kaya nangyari yun.
Correct.
Kasi imposible naman, ako personally, kilala ko tong si actor na kaya nga hashtag di mo akalain. Kasi sabi ko, true ba? Kasi parang kung ako naman din, baka mamaya kung sobra na talaga at na-trigger talaga ako at natapakan talaga yung something sa akin, pwedeng humantong sa gano'n.
Mm.
Kasi hindi naman pwede yan sa isang beses lang mag-confrontational na kagad kayo, di ba?
Mm, mm.
Siguro maraming beses na nagtagpi-tagpi na, umapaw na yung si actor, umabot na na nagkasagutan na sila. Parang may mga narinig ako sa ibang sources ko, sabi niya, feeling daw nitong si actor, parang may nagaganap na power tripping kay direk between doon sa mga artista.
Kay direk o kay aktor?
Siguro siya siguro yung nag-stand up na lang.
Ah.
Parang siya siguro yung
Oh.
Siya yung naging mitsa.
nag-stand up. Oo.
Boses, oo.
Oo.
<clears throat>
Correct, oo.
So, clue.
Ayan.
Clue!
Oh, ang clue, actor ito, marami ang pumupuri sa kanya dahil kung yung iba tinatanong ninyo, Tito Jun, kung aktor ba talaga.
Ah, eh.
Ito, actor talaga siya.
May award?
Oo.
Pag sinabi kasi natin ito, may award.
Yes, may mga nominations din siya.
Okay.
Tapos, hindi ko kasi mas titingnan ko muna kung may award siya.
Awards ang natanong ko.
Eh, aktor
<laughs>
Ah, oo.
kamo eh. Do, ano yun?
Oo.
Pero at least may nomination, ibig sabihin napapansin ang husay.
Oo. Oh, yun ang pala eh. Dali, wag na.
Diba?
Titingnan ko na kung may award siya.
Actor, host.
Patay nga, dali.
Kasi
Pakita mo sa
So,
kasali sa isang
amin.
iganon mo na para makita namin.
show.
Meron! Meron siyang
Oo. Meron ba sa
O, iganon mo na.
award.
award? Oo.
Iganon.
Di ko, ah!
Oh.
I-flip mo na.
Ay, pero ang galing niya, ha?
Yoko na!
Magaling siya.
May award.
Pasay.
Wait lang.
Oo.
Filmography. Charing.
Oo. Magaling yan.
May award, may award. Oh.
Uy, bet ko yan. Di ko rin akalain talaga.
Oh, talaga? May award pala yan?
May award.
Oo, may award.
At magaling siya ha, dun sa isang series na kabilang siya.
Correct. Totoo. Magaling siya sa isang series kung saan kabilang siya. Tapos,
May anak yan, di ba?
Oo.
hindi ko sure.
Umuo na ako eh. Oo. O
Hindi, baka
<laughs> Ano ba
tapos,
iba-iba tayo na tinutukoy.
kayo?
okay. O tapos,
Baka iba-iba tayo na tinutukoy.
Ah, oo,
Ako hindi ko sure.
hindi ka sure pero may anak na siya.
napakaamo na mukha niyan, di ba?
Ako hindi ko sure. Parang ako?
Oo. Mm-mm.
Hindi po.
<laughs> Magalang no, may po, Tito Jun.
Pero alam ko magaling sumayaw.
Ah,
Oo, kayang
Mm-mm.
magaling pa.
sumayaw, kaya rin kumanta. Tapos, basta magaling aktor, yun na yun sa akin.
Hmm.
Mm.
Mm. Pero ako, kung siya man siguro talaga yun, personally, feeling ko talaga may nag-trigger.
<laughs>
Yes.
Oo.
Oo.
Grabe, nandun pa rin ako sa sinabi niya, aktor talaga to.
Oo naman, oh. Napakate.
Mm-mm.
Aktor naman talaga.
Tapos nakita ko, nasa level, ang leveling ng aktor kasi sa akin parang,
Mga John Lloyd.
Pero actor talaga yan.
oo, parang gano'n.
Hindi, pero ngayon, di ba?
Sa grupo, sa batch day nila, nakakaangat siya eh.
Oh.
Okay, ibigay mo na. Okay, next.
Ah, di ba?
Okey, okey.
Yes! Oh, makihula-hula na po kayo. Comment down below, mga kamarites. At syempre, gusto ko po kayong imbitahan. Bisitahin niyo po ang Hermes Salon sa University Tower 2 sa Galicia Street, España, Manila. 10 a.m. to 9 p.m. Monday to Sunday, bukas po kami. Ang Oasis Dental Care, Doc Yeye de la Peña and Tita Nina de la Peña.
Hmm.
Sa SM North meron sila, sa MOA, sa W Mall at sa may SM Parañaque. Ganon. Meron din sila. Basta hanapin niyo na sa social media accounts nila. Ang Beauty Derm, Mami Raytan of Beauty Derm.
Mm.
Nako, ayan. Happy 14th year anniversary pa rin po sa atin sa Beauty Derm. Siyempre, ang Premier Drip by Sir Glenn Recto. Baba Thai Milk Tea sa may La Salle, Leon Guinto, sa UST Dapitan, tapat ng gate ng UST, SM Manila, SM San Lazaro, and SM North EDSA. Yam-O Inside Baba sa La Salle Guinto po, yes. And sa Sunday, Bongga Kajay po, 12 noon to 1:30 p.m.
Yo!
sa DWPM, Radyo 630, Teleradyo Serbisyo.
Taray! O, di ba? Basta Sunday, nandoon din ako sa salon, ha?
Yes! See you there, Papa A.
Oh, see you there.
I hate salon.
Mm.
<laughs> Lahat!
<laughs>
Lahat!
Lahat na lang, di ba?
Ultimo salon.
Di ay.
Ayun na!
Ah, demanding, ano ba
Hashtag demanding.
Ay, ayan.
yan?
Ayan.
Grabe.
Young actress na naman yan.
Yang
Actress.
Actress naman.
Actress. Okay.
actress?
Yes.
At level up.
<laughs> Itong actress na to kasi, parang ano siya, laging pinupuntirya ng isang, ano ba,
Oh. Nang
DOF?
reporter. Ang hirap banggitin kasi mga ano tayo eh.
okay. Oo, showbiz
Ng isang showbiz
Entertainment reporter.
reporter o entertainment.
showbiz entertainment reporter.
Mm.
Itong actress na to. Laging tinitira, laging nire-report ng
Ha?
Ah, patira ba yan?
mga, syempre, feeling nung, hindi naman patira na ano,
Hmm. Ah,
<laughs>
feeling nung tong actress, lagi siyang nininega, ganon.
Oo.
So, si actress kasi, hindi siya yung ano eh, hindi ko pwedeng sabing Miss Congeniality.
Hmm.
Yung parang ganon.
Oo. Medyo supladita. Oo.
Parang hindi naman siguro suplada in real life. Kaya lang may ganon siyang image.
Oo.
So parang hindi siya madaling i-approach, hindi siya yung friendly friend, parang ganyan.
Ah, kaya
In short.
In short.
pala.
So hindi ko alam kung doon ang pinag-ugatan, pero parang mainit ang dugo nitong showbiz reporter na to dito sa actress. O ito na. Ngayon, meron ngayon si aktor na ka-love team ni actress.
Hmm.
Okay.
Kung si actress eh medyo hindi pang Miss Congeniality, ito naman si aktor talaga namang ano, over-over.
Best in.
Mr.
Oo.
Friendship.
Sabihin mo pa ang iba pang adjective ng ganyan.
Oo. Okay.
Na
Ma-PR.
Oo.
ma-PR, na kay aktor lahat yan.
Pabida, hindi yung pabida.
Hindi naman pabida.
Oh, hindi naman. Oo.
So, ang daming may love-love si aktor, including this showbiz reporter.
Okay. Si reporter. Oo.
So, itong si aktor, dahil nga parang trying to please everybody, parang pinuntahan niya, sinadya niya tong si showbiz
Adi, hmm.
Showbiz reporter.
reporter.
Hala?
Oo. Siguro nag-hi, nag-anit. Nalaman ni actress, naka-love team.
Mhm.
Sabi ni actress, sinita niya si aktor. Sabi niya, ano ka ba? Ba't ka ba punta-punta dun sa ano na yon? Eh, oo.
Oh, ganun na ganun ha.
Ay, parang ikaw yun, eh. Parang ikaw yung actress, ah.
<laughs>
Ay, actress na ako. Ganyan. Ba't ka ba pumunta-punta doon? Sabi niya, tinitira ako noon. Lagi akong ano noon, sinisiraan.
Hmm.
Huwag ka na lang pupunta doon.
Oo. Ay.
Ganyan.
Grabe.
Mm. Ano reaction ni aktor?
Na-shock. Na-shock ganun lang ah. <laughs> Na-shock si aktor na parang, ano to?
May gano'n, 'di ba?
Parang ano, demanding.
<chuckles>
Dinidemand ako na ano. Parang manager ko ba ito?
Mm. Oo, inuutusan mo ba ako na hindi ko kaibiganin itong showbiz
Or gano'n? Oo.
Love team lang yun, hindi
reporter?
Ganon.
ka jowa, ah.
Love team. Oo, hindi jowa.
Okey.
Love team lang.
Ah.
Ayan.
Clue!
Clue pa?
Siyempre.
Oo naman.
Oo, wala pa namang clue eh.
O, basta sikat na sikat si aktor. Si actress naman ay sikat din at talagang
Pero hindi na sila young, ha?
sobrang daming fans.
Sino
Yan.
Hindi na sila young.
sila?
Hindi na young.
Ah,
Ay, hindi. Hindi yan.
hindi na yan.
Yon.
<laughs>
May teleserye silang nangyayari ngayon.
Walang teleserye si actress.
<laughs>
Napaka-rare gumawa ng teleserye ni actress.
Yung love team nila saan? Sa movies or sa TV?
O, ba't di ko papangalanan?
Hindi naman.
Kulang na lang.
Para lang maano. Ang dami kasing love team eh.
TV and movie.
Ah, TV and movie love team.
Hindi.
Ah,
Oo.
Sino
okay. Ako di ko
Tapos,
to?
alam.
Close sa'yo yung actress tsaka aktor?
si aktor.
Mm-mm.
Si aktor.
Si actor ang close sa'yo. Ah, alam ko na.
<laughs>
<gasps> Ayan.
Mm-mm.
Ah.
Okay.
Mm-mm.
So, ayan po.
Ay, teka lang. Baka may siya to, tama?
<laughs>
Ay, hindi.
Patingin nga.
Hindi, hindi.
Ay, hindi.
Hindi.
Huwag na kayo manghula, bumati ka na.
Oo, bati ka na.
Kung yan, close ako both.
Correct.
Okay. O, yan, nakluyo yun para ialis nyo na sa mga huhulaan nyo. Ayan. Okay, ngayon binabati ko po ang aking mag-ama
Ba,
Oy!
na sina Paul at
bakit?
At Gio.
saka si Gio.
Yes.
Dahil?
Okay. Dahil birthday nila ngayong Monday, August 28,
Ay! Happy birthday!
Happy birthday.
sabay, sabay talaga ang birthday niyan.
Happy
Kaya,
Happy birthday, Paul and
birthday.
yan.
Gio!
So, happy birthday, Paul. Happy birthday, Gio. Sana ngayon taong ito, magpakabait.
Sino?
Ah, sino ba doon?
Pareho kayo.
<laughs>
<laughs> At saka sana less stress sa mami. Okay, yan. Hindi, syempre good health and si Gio kasi starting a new journey dahil college na.
Yes.
So, lagi kang basta pakinggan mo yung mga payo sa'yo. Ha, yun lang. At Paul, pakinggan mo din ang payo ng misis mo. Okay?
Oy, bago tayo matapos,
Ay, Paul! Pakain ka naman dito!
Ayan na! Okay.
wala pa ba yung chicken spread?
Ay, oo. Sabi niya after daw ng Ghost Month.
Ay, okay.
Hanggang September, ano pa uli? Ang Ghost Month?
16.
16.
Oh, at least may time pa ako.
Oo.
Ay, hindi, pero ito, seriously speaking, yung Gilas Men po, ayan, i-wish po natin ang mga fellow nating mga kababayan, mga <laughs> ano din sila, si
Ah, yes.
Bukas, ay,
June Mar
Bukas,
bukas, oo.
Fajardo at saka si Japeth Aguilar, together with the rest of Gilas Pilipinas, para sa first match nila sa FIBA Basketball World Cup.
yung 12 players. Sa
Yun na.
Luck.
Ayan.
25 ang first game nila na madalas din natin
Ah.
Yay!
binabalita dito, pero ganun talaga.
Good luck.
At holiday.
Ang dami-daming budget na
Holiday.
Humihingi.
binigay sa kanila. Alam mo na, bilyones ang budget dyan. Sana naman worth it.
Oo naman.
Sa maramang pagkakataon, binalita natin dito yan since day 1, day 2, hanggang eto na nga.
Yes.
Good luck!
Okay, mga Marites. Naibigan niyo ba aming blind items? Pwes, hula-hula na. Yan po ang daho mula sa Marites
Hula, hula.
Marites
Marites University!
University.
University!